Inanunsyo ng pamahalaan ng Canada ang pagbabago sa Temporary Foreign Workers Program nito. Sa ilalim ng bagong programa, babawasan ang bilang ng mga temporary foreign workers at permanent residents na pinapapasok sa bansa. Mula sa Toronto, Canada, may humahataw na balita si Oralyn Quijano. Live!
Hataw Balita Ngayon!
Hello, Oralyn. Kumusta kayo dyan? Di ko alam kung good news ba to o bad news, pero kailan ba inanunsyo ng gobyerno ang pagbabagong ito, Oralyn?
Good afternoon, Marie. Inanunsyo ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau ang pagbabagong ito sa ikalawang araw ng cabinet retreat ng kanyang administrasyon kung saan inaayos nila ang autumn agenda ng gobyerno. Ayon kay Trudeau, tinitignan niya ang pagbabago sa Temporary Foreign Workers Program dahil sa mga pagbabago sa job market sa bansa. Bunsod ito ng mabilis na paglago ng populasyon na nagdulot ng stress sa housing market at public services katulad ng healthcare. Sa loob ng 2 buwan, tumaas ang unemployment rate sa Canada sa 6.4%. Sa kasalukuyan, may tinatayang 1.4 million individuals na walang trabaho sa buong bansa. Balik sa'yo, Marie.
Oo, Oralyn, I guess para balansehin lahat ito, ano, kaya may mga pagbabago katulad ng pagbabagong ito sa Foreign Workers Act, no? Pero ano naman ang reaksyon ng publiko patungkol sa pagbabago sa Temporary Foreign Workers Program?
Oh, Maria, no, like you said earlier, ano, there's definitely mixed reactions patungkol sa pagbabagong ito. On one side, merong mga Canadians that are boto para sa pagbagong ito dahil ayon sa kanila nga they're struggling to find a job dahil sa napaka-congested yung job market due to the influx of international foreign workers, etc. On the other hand naman, yung mga foreign workers na pumapasok at ang layunin sana nila is magkaroon ng work permit ay syempre dismayado sila, Marie, dahil nahihirapan nga sila to get a work permit now because there's changes to the program. Ano, at meron din mga labor advocates na kini-criticize yung programang ito, ang Temporary Foreign Workers Program, dahil nga there are some instances na nami-mistreat at na na-exploit ng mga employers yung kanilang mga empleyado. Kaya there's definitely multiple points of views. Kaya inaasahan na there's gonna be major reactions and of course people will have to change their plans, lalo na sa mga kababayan natin na umaasang makakarating dito sa Canada with the hopes of getting a work permit. They have to really understand the changes to the program dahil magkakaroon na ng epekto ito sa September 26 of this year. Marie.
Oh, talaga palang ngayon na agad ang pagbabago talaga, no, o ang implementation nito. Well, I guess magte-Texas na lang muna o Los Angeles si Amigo at hindi na muna dyan sa Toronto, Canada. Sige, salamat Oraline Quijano mula sa Toronto, Canada.
Hataw.